Magandang araw mga tropa, welcome sa ating channel. So naka-experience ka ba na hindi umiilaw ang iyong brake light at hindi maka-electric start kahit naka-preno naman? At umiilaw naman sa foot brake. So baka ito lang ang sagot sa problema ninyo, no? Ang video pala ito ay applicable sa lahat ng motor na nakakonect ang kanilang starter na electric starter sa preno, no? Yung magpipreno ka muna bago ka makapag-start ng motor. So naway makatulong ang video na ito. So tara! So tulad ng sinabi ko kanina, no, na mahalaga ito lalo na sa mga scooter na kailangan pa mag-brake para makapag-electric start, no. So nakakonect yung electric starter nila sa preno. So testing muna natin, no? Tingnan natin. So yun muna ng susi, no? Nakauna. Preno natin ang ating handbrake. Tingnan natin kung ilaw ba. So yun, no. So hindi umilaw. So paano kaya ito natin ay troubleshoot, no? So malamang sira nito ay switch lang or may problema sa wirings, no. Pero dito sa foot brake natin ay umiilaw naman, no? Walang problema. So baka may problema ang wiring ng brake light, hand brake light switch natin, no? Dito sa harap to. Itong brake light switch dito sa ating handbrake. So tingnan natin at testing natin kung ano ba talaga ang sira para malaman natin kung may problema bang wiring. So ang switch mismo. So bale testing natin ulit, no. So yan. So tingnan nyo at i-brake, ipipreno ko yung sa harap, no. So yan, bale kahit anong gawin ko eh, hindi talaga umilaw. At para malaman natin kung ano talagang sira, eh, kakalasin natin itong wire dito at tatanggalin natin ang brake light switch natin, no, sa harapan o sa brake natin sa front. So bale tatanggalin muna natin yung dalawang wire na yan, hugutin natin para makita natin kung ano problema, no. So bale dito ay parang nakita ko yung problema, no. So mukhang switch ang sira. So banda dyan kasi parang lumubog yung kanyang yung pinaka switch mismo, no. Yun, nakausli dito. Bali, kakalasin natin, no. Gagamit lang tayo ng Phillips screwdriver para matanggal natin ang ating brake light switch. So bali, tatanggalin natin na counterclockwise. So bali, parang yung spring niya sa loob ay naging sira, no. Kasi may spring yan sa ilalim na maliit, o baka nabulok na o nasira na. Bale, yun yung nakita kong problema dito. So papalitan natin ito, no. So bale, ito na yung problema niya. So palitan natin ito ng bago. So problema niya ay lumubog yung kanyang pin, no, yung mismong pinaka-switch talaga niya. Yan dyan, no. Papalitan natin ito, no. At ito ating ipapalit. So bale, ang kanyang problema doon ay lumubog ito, no, yung ito, yung yan tinutulak ko. Ito yung nasira doon kasi ito yung nakakabit doon sa ating nakausili dyan. So dyan tumatama yung sa ating handle ng ating preno, no. Kapag hindi natin ginagamit ang preno ay nakalubog siya, at pag nagpreno tayo ay taas siya at nagkukontak yung ating dalawang pin sa loob, no. So bale, ang switch na ito ay normally close na switch. So saka lang siya nagkukontak kapag naka-preno tayo kasi nag-open siya habang nagpreno tayo. So ganun ang konsepto ng brake light switch natin sa handbrake, no. So ito, mukhang ito lang ang problema, pero check muna natin ang wiring, baka may problema dito sa wire natin, sa accessory wire natin. Para ma-test muna natin, no. I-manual test natin. So bali, naka-on yung ating ignition, no, at gamit tayo ng test light. So ang clip natin ay ilagay natin sa ground, no. So body ground o saan man pwede natin ilagay sa negative ng battery. At i-test natin ang isa dito, no. So bali, na-test natin ang isang linya ay hindi umilaw. So test natin itong isa, no. So ibig sabihin ito ay umilaw, ito yung accessory wire. At yung isa ay ang papuntang ilaw natin, no, sa bulb natin sa preno, sa brake light bulb natin. So bale ito yung umilaw, so okay ang ating accessory wire, no.
So walang problema yung ating wiring. So malamang sa malamang ay ang sira ay yung ating brake light switch lang, no. So chinek natin mabuti para makasigurado tayo, para makita natin na walang problema ang ating wirings, kundi ang ating handbrake brake light switch lang. So tara, tatitesting, no, at ikabit natin. So mahalaga nga check muna natin, no, gamit ang test light o anumang gamit ninyong pang test para masigurado kung walang problema ang ating wirings, no. So bale ikabit natin at bale ito naka-open siya, no. So, ibig sabihin iilaw yung ating brake light. So ito, no, bale okay yung ating linya ng papunta ng bulb kasi umilaw siya. So try natin i-diin, no. So bale ito ay hindi naka-preno. So tingnan natin kung hindi ba ilaw. So yan, okay, no. So bale naging problema lang talaga ay yung mismong switch. So yung sirang ng switch natin, no. So kapag ganito na yung nangyari sa brake light switch nyo ay pwede ninyong palitan, no. Pwede rin sa visual check natin na nakita natin na ganyan na nangyari ay pwede natin palitan. So okay na ngayon at atin ang ibabalik, no. At sa pagbabalik, no, sa hindi pa nakaalam, so may butas pala dyan sa may brake master natin sa lagayan ng mismong switch, no. So may malaking butas. So bale dyan nakapisto itong usili na medyo malaki, no. So dyan natin yan ipipisto. Bale papasok natin at itong isa ay para naman sa bolt natin, no. So sa screw type na bolt natin. So bale ang posisyon nito ay nakaganito, no. So sa paglalagay ay nakaganyan. So ilagay muna natin, no. So tip lang ito. So bale dyan ay nakakabit na. So ganyan nang gumagana yung switch natin, no. So yun, nakausili yan. So ang switch na yan ay normally close, no. So ibalik na natin ang dalawang wire na ito. Isalpak natin sa socket. So bale nakasalpak na. At testing natin, no, na nakakabit na. So bale yan, okay na. May brake light na tayo. Gumagana na yung brake light natin sa handbrake. So bale switch lang talaga naging problema dito, no. Walang problema yung wirings. So kung naka-experience kayo nito ay sana makatulong itong video na ito, lalong lalo na sa mga baguhan, no.
So mahalaga rin ito, no? Kahit simple lang pero napaka-importante ito lalo na sa mga scooter na yung electric start na nila ay nakakonect sa preno, no? Kasi hindi sila maka-electric starter kapag hindi gumagamit ng preno kasi yung electric starter ay doon nakakonect. So naway nakatulong ang video nito lalo lalo na sa mga gusto mag DIY o baguhan pa lang sa motor, no? So naway nakapulot kayo ng kunting kaalaman, no? So kung gusto niyo itong video ay pwedeng paki-like and share. Pag-subscribe na rin ang ating YouTube channel. Maraming salamat sa panonood at ride safe.